So what's up sa inyo mga kamigo, nandito na naman tayo sa panibagong video kung saan may biyahe na naman tayo, RC Tarlac. So ngayon gabi na, magsasauli tayo ng paleta. Kakatapos lang namin na magbaba ng RTV galing sa Sucat. So meron na po tayong pangarga, so hintay-hintay na lang po natin. Si process lang din po, so pang Monday pa yon. Meron pa tayong araw na para magpahinga. So yung mga amigo, abang-abang tayo, biyaheng RCS tayo, kita kits.
6 hours later.
At yun mga amigo, maayong gabi. Ay, madaling araw na pala dyan, so maayong buntag sa inyo. So mahaba-haba pala tulog natin dyan. At yan ay kakagising ko lang at papasok na ako sa Mega DC. Ayan, iligpit ko na pala yung higaan ko dahil gawa ng papasok na ako at magbibilang.
A few moments later.
So what's up guys, nagbabalik naman tayo ulit. Maayong buntag pala sa inyo. Naabutan po tayo ng madaling araw. Time check, alas 4 ng madaling araw po tayo ngayon. Papasok na ako sa Mega DC para magbilang ng ating pangarga. So nandyan na. So, ano lang tayo, baka may pa kami umaga makargahan. At yun na mga amigo, ay nakapasok na po tayo dito sa Mega DC. Ayan po, at nang puntahan po natin si Baby Blue at sorry na, intro muna tayo. Let's go. At yun mga kaamigo, maayong buntag sa inyong tanan. Ayan, naabutan po tayo ng umaga at nakatulog po tayo kanina. At ito na, nabilang ko na rin yung pangarga ko mga amigo. So nandito po tayo sa parkingan ng ating mga truck. So ayan mga amigo. So what's up guys, nagbabalik na naman tayo ngayong umaga. It's time na para magpadak. So ayan, tapos na ang ating kakumboy na magdak. So tayo naman ang magdadak. So ayan, si Baby Blue, nandito ako ngayon sa gilid, sa malamig na lugar. Ayan, pinapainit pa natin yung makina para ayan, sunod na. So ayun mga amigo, hintay-hintay na lang po tayo sa susunod kasi magdadak na tayo. Let's go! At yun na mga kaamigo, ayan, sisimulan po natin dyan na may komando yung truck dahil sisimulan na po tayo muna magpakarga. Gawa ng kanina ay dyan po nakakarga yung, ay nakapadak yung ating kakumboy. So pagkatapos nila ay tayo naman ang magdadak mga amigo para maikarga na po yung mga karga sa atin. So para matapos na at makaalis na po tayo maya maya. Ayan, nilagyan ko na pala dyan yung oil pan at saka kalso. Baka mamaya ay madaanan po tayo ng safety office ay baka ma-SPO po tayo. Ayan, dyan ay binuksan ko na rin yung mga siding at saka mga lock ng wing van para mai-open ko na. Dahil Tarlac ang ating biyahe, so palitize po yan mga amigo. So nakadak po tayo dyan sa gitna. At saka ayun, nalapitan pala ako ng aking driver na si Abundio. Shoutout sa'yo, Par.
So ayan mga amigo, kaliwaan yan. Nung nabuksan ko na po yung sa kaliwa, bubuksan ko na naman yung sa kabila. So ayan mga amigo, inopen ko na po yung wing van tulad ng dati. Pagkatapos niyan mga amigo ay yung mga siding na naman mga amigo, para masimulan na rin na maikarga sa forklift. Gawa na yung mga pangarga po natin ay butal at inayos na rin ng mga loader. At saka pagkatapos nun ay bubuhatin ng mga forklift yan. Mga sobrang dami. So bubuhatin ng forklift yan para maikarga mga amigo. So ayan mga amigo, mamaya pa yan. So babalikan natin yan. So kita-kits na lang po tayo mamaya. At saka kita-kits na lang po tayo doon sa RCS Tarlac. So biyahe Tarlac po tayo ngayon. At yun nga mga amigo, ay sinisimulan na nila kay kakarga. Inaayos na nila yung mga ating pangarga para maikarga na. Ayun. At habang pang kinakargahan si Bibi Blue, ang waiting si Bibi Blue, puntahan muna natin ating kakomboy na si Amigo RB. Tangin na, nakashits pala to. Iba talaga si Amigo Arvin. Ay mga amigo, yun sa ating Amigo Carvin. Yun yung kakumboy natin, tsaka si Amigo Brian. Tatlo po kami dito. Bali, apat po isang direct. Ay mga amigo, kita-kits tayo sa RCS Tarlac. At dyan na mga amigo ay binalikan ko po yun si Bibi Blue, ating unit ay sinisimula na talaga nila kinargahan.
Meanwhile.
So ayan mga amigo, papakita ko lang sa inyo mga amigo. Ayan, kaya kinargahan na po nila yan. So habang kinakargahan dyan mga amigo ay mamaya ay babalikan na lang po natin yan. So bago yan, papakita ko yan sa inyo. Tsaka dyan mga sa dulo mga amigo ay inaayos ng mga loader yan. Ayan po, nandito po tayo sa muna sa ating warehouse.
One eternity later.
At dyan na mga amigo ay galing po tayo sa kantin kanina at binalikan na po natin yung mga pangarga natin at okay na po. Ang gagawin na lang po natin dyan mga amigo ay double check po natin yung mga pangarga natin kung mayroon bang nasira o naaano ba dyan. Tsaka bibilangin natin kung ilang paleta at saka mamaya pag okay na ay isasara na po natin yan mga amigo.
A few inches later.
So ayun mga amigo, nagbabalik tayo ulit at nang okay na ating resibo at nasikaso na natin ating mga dokumento. Magpapasilyo na tayo at makalabas na tayo dito sa ating warehouse para diretso na tayo mag-deliver sa RCS. So let's go. At naabutan po tayo ng hapon mga amigo. So lalabas na po tayo. Pupunta muna tayo sa barracks para hintayin natin yung mga kakumboy natin. At dyan na mga amigo ay natapos natin yung mga pangarga at process sa ating warehouse. So ang gagawin natin dyan ay maglalag na lang po tayo sa ating guard at saka ibibigay po natin yung silyo sa mga taga-silyo dyan sa truck natin at pakita po natin yung papel para makalabas na po tayo dito sa ating warehouse. So ayun mga amigo.
So ngayon mga amigo, gagarahe muna tayo. Nandito ngayon sa garahe. Pupunta muna tayo ng barracks para maligo. Para mamaya fresh bago umalis. So, fresh na fresh po tayo. So mga amigo, nandito tayo sa barracks. Hinanap ko tubig.